Magandang araw mga kahiwaga. Ang kwento natin ngayon ang tungkol sa isang pamilya ang lumipat sa isang tahimik na nayon upang magtago. Ngunit ang kanilang lihim ay hindi pangkaraniwan. Ano ang matutuklasan ng isang albularyo tungkol sa kanilang tunay na anyo? Tunghayan ang nakakakilabot na kwento ngayong gabi sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Magandang gabi mga kahiwaga. Ako po si Ruben, Tubong Mindoro. Ibabahagi ko sa inyo ang kwento na hindi ko makakalimutan, karanasan noong bata pa ako. Ito'y tungkol sa isang kakaibang pamilya na lumipat sa aming tahimik na nayon. Isa itong lihim na pilit naming tinuklas at hanggang ngayon, ang takot na dulot nito ay sariwa pa rin sa aking alaala. Noong una, dumating ang pamilya Almasan. Tila naging bagong simula ang presensya nila sa nayon. Mabait sila pero tila may kakaiba sa kanilang kilos. Si Mang Lando, ang padre de pamilya, ay tahimik at laging nasa likod ng kanilang bahay tuwing hapon. Si Aling Celia naman, ang kanyang asawa, ay bihirang makipag-usap sa kapitbahay. Ang tatlong anak nila, sina Leo, Maricar at Junjun, ay hindi rin lumalabas para makipaglaro sa ibang bata. Madalas silang makita na tila laging nagmamasid mula sa kanilang bintana. Nagsimula ang pagdududa ng mga tao nang mapansin ni Mang Tomas, ang albularyo ng nayon, ang sunod-sunod na pagkawala ng mga hayop, mga alagang manok, baboy, at maging mga kalabaw. Minsan, ang kanilang mga bangkay ay natatagpuan pero halos walang laman ang mga katawan. Parang sinipsip ang laman loob. Pinaghihinalaan ni Mang Tomas na may masamang nilalang sa aming lugar, pero hindi pa niya natutukoy kung sino. Isang gabi, gumamit siya ng kanyang agimat para masuri ang paligid. Sa tulong ng dasal at mga orasyon, sinunod niya si Mang Lando na lumabas ng bahay. Nanlamig ang buong katawan ni Mang Tomas nang makita niyang nagbago ang anyo nito. Si Mang Lando ay nagkaroon ng mahahabang kuko, matatalas na ngipin at pulang mga mata. "Hindi siya tao," sabi ni Mang Tomas. Isa siyang bangkilan, isang uri ng aswang na kumakain ng laman loob ng tao o hayop.
Kinabukasan, lihim na pinulong ni Mang Tomas ang matatanda sa nayon. Ipinaliwanag niya ang kanyang nakita at nagdesisyong kailangan nilang kumilos bago pa may masaktan o may mawala ulit. Gumawa sila ng plano para ilantad ang pamilya Almasan. Sa gabing iyon, nagtungo si Mang Tomas at ang mga taga-nayon sa bahay ng pamilya Almasan. Bitbit nila ang mga bawang, asin at mga itak. Tumawag sila mula sa labas, pero walang sumasagot. Napansin nilang tahimik ang paligid. Sinimulan ni Mang Tomas ang kanyang ritual. Binasbasan ang buong bahay gamit ang kanyang agimat at dasal. Biglang narinig nila ang mabibigat na yabag mula sa loob ng bahay. Nagsimula ng kumilos ang pamilya Almasan. Unti-unti silang nagbago ng anyo. Tumindig ang balahibo ng lahat nang makita ang tatlong anak na naging mga halimaw. Ang kanilang mga mata ay nagliliwanag sa dilim at ang kanilang mga ngipin ay matatalim. Mabilis silang sumugod pero handa si Mang Tomas. Sa pamamagitan ng dasal at kanyang agimat, nagawa nilang maitaboy ang pamilya Almasan. Tumakas ang mga ito papunta sa kagubatan at hindi na muling nagpakita. Sa kabila nito, nanatiling alerto ang nayon at mas naging maingat sa pagtanggap ng mga bagong dayo. Sa ngayon, tahimik ang baryo, pero laging handa ang lahat sa anumang panganib o masasamang elemento na dating sa aming baryo. Sa mundo ng kababalaghan, hindi lahat ng tao ay tulad ng nakikita ng mata. Ang kwento ng pamilya Almasan ay nagpapaalala sa atin na maging maingat, lalo na sa mga lihim na maaring magdulot ng panganib. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa muli, dito na lang sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Mag-ingat at laging magdasal bago matulog. Huwag lalabas ng gabi.